Hey, what's up sa inyo mga kumpay at welcome back sa ating vlog. At ngayong araw ang vlog natin ay tungkol syempre sa mga bottom bracket. At ano nga ba ang mga uri ng bottom bracket dito na mabibili natin, no? So ngayon, topic muna natin ngayon ay yung ilang mga bottom bracket na medyo specific pa dito, no? So ang ipa-vlog natin mga bottom bracket is yung mga gamitin lang at yung mga karaniwan na nakikita lang. So sa mga nakakaalam at maraming alam tungkol sa bottom bracket, eh kung may mali ako masabi dito sa video na to, eh itama nyo na lang, no? So comment down below kung may mga mali at comment down below din kung may mga suggestion kayo na nakatulong sa vlog na to. Yun lang, proceed na tayo sa unang-una natin na bottom bracket. So number one. Siyempre, walang iba kundi ang ating square taper. So makikita nyo naman yung mga picture na mga babanggitin ko at yung mga explanation na makikita ninyo. Kwadrado, uh, bawat axle niya, yung squared. Kaya nga tinawag na square tapered niya, no? So mga sizes naman nito ay nagsisimula siya one ten pataas hanggang one twenty-five, meron pa. So may mas mahaba pa niyan para doon sa mga fat bike na malabas ngayon. Yung mga bearing na ginamit dito ay hindi yung hiwa-hiwalay, yung mga corona bearing pa. So ang ginamit na bearing dito ay yung mga sealed bearing, no? So isang buo na siya na bearing. So although mapaghihiwalay nyo siya, pero hindi nyo mababaklas yung mismong gitna ng bearing, no? Para i-repack, no? Ang gagawin nyo dyan, syempre, pag i-repack ninyo, bababad nyo na lang sa degreaser, no? Saka nyo na malilinis. At pagdating naman sa tools na ginagamit dito, ang tools na ginagamit dito ay syempre pangkaraniwan lang din, no? Yung mabibili natin sa Shopee na parang socket siya na maraming ngipin. So, kailangan natin ng puller dito kasi nga ito ay square tapered. Pag sinabi kasi square tapered mga kumpay, yung mismong crank natin ay pumapasok dun sa square na ehe, yung axle na yon. Syempre, pag pumasok yun doon at hinigpitan na natin, napakahirap tanggalin nun. Kaya ginagamitan talaga to ng puller. Yung puller na yun, yun yung kinakabit sa mga crank natin, no? Pag tayo naggagawa. At syempre, kung gusto niyo makapanood ng mga video tungkol dito, eh, syempre, manood lang kayo, no? Sa mga vlog natin. Makikita niyo dyan kung saan ginagamit yung puller na yon. Pangalawa sa listahan natin, pang B M X. Sa akin, ang tawag ko doon ay One Piece, no? One Piece ay hindi One Piece na si Luffy. Kasi nga yun ay pag tinanggal mo, as in isang buo na talaga siya. Meron itong cup and cone type din, no, na bearing. Ayun yung meron siyang cup na kopa kung tawagin. Tapos syempre yung kono niya, mismong yung tornilyo na ikakapit natin doon sa crank niya. Ang kagandahan lang kasi dito sa mga B M X ay napakadali lang gawin. Basic. Di na natin kailangan ng puller, as in katala lang, okay na. Tapos martilyo, okay na. Sa mga sinaunang bike natin, makikita may mga mountain bike pa na naka one piece. So, pero sobrang rare na eh. Tools naman ang kakailangan natin dito. Kaya nga na sinabi ko sa inyo, katala lang at martilyo, eh makakagawa na kayo ng one piece bottom bracket. So yun lang naman. Bottom bracket number three, yung cutterless. So, hindi naman nalalayo sa square tapered. Ang problema lang kasi sa cutterless, mga kumpay, ay pa siya seal bearing. Although square tapered din naman yung kanyang axle, ang problema nga lang mga kumpay, Ito ay gawa pa sa bulitas, no? So meron pa siyang kopa, tsaka meron pa siyang uh, kono. Yung mismong kono niya is yung mismong axle niya. Bali, ilalagay ninyo yung shell, tapos sa loob ng shell, meron na siyang bearing. So ganun lang siya kabilis. Makikita nyo lang siya sa mga stock na bike, sa mga sinauna pang bike, na mga three K, ganun. Doon nyo siya makikita. Tools naman, kailangan ninyo dito ng special tools. So papakita ko sa picture, ayan. Yan yung mga kakailangan ninyong tools dito sa cutterless, no? Siyempre, kailangan nyo rin ng katala kasi nga, as in ano pa siya eh, medyo rare siya. Madali naman siyang i-D I Y sa ngayon kasi ngayon, pwede mo nang baklasin yan gamit lang yung concrete nail, tapos bubuta-butahin mo lang. Bottom bracket number four. So yung tinatawag na cutter pin. Yung cutter pin mga kumpay ay hindi rin siya nalalayo sa ating cutterless kasi yung cutterless, syempre yung maglalak sa inyong crank ay nut. Nut na papasok doon sa ehe. Siyempre, yung mga square tapered, di ba makikita ninyo, kung hindi nut, minsan Allen wrench. Dito sa cutter pin, kaya siya tinawag na cutter pin mga kumpay, yung crank ninyo, ipag nilagay nyo na sa spindle ng kanyang, kanyang bottom bracket ay lalagay nyo siya ng parang bara. Pupukpukin nyo yun, lalagay nyo ng bara. O kaya itotornilyo siya. Depende eh, meron kasing pinupukpok tapos meron yung tinotornilyo na sa mismong crank niya. Ah, pangalawa, ang isa sa kahirapan sa crank na to ay hindi nyo siya magagamit kung sakali na magpapalit kayo ng crank lang o bearing lang. So hindi nyo siya, yung crank niya hindi nyo pwedeng ilipat sa square tapered tsaka sa cutterless. Hindi nyo siya pwedeng ilipat. Tatandaan nyo yan. So mahihigpitan nyo yung crank gamit ang uh, pin na to. So sa mga square tapered, sa mga cutterless, sa uh, one piece bottom bracket, ginagamitan natin ng nut. Yun yung Yun yung ginagamitan natin na kalimitan size fourteen o kaya naman kung hindi nut, Allen wrench, no? So yun ang ginagamit doon, size ten na Allen wrench, ganun. Nakikita ko na lang to ngayon sa mga pambata na bike, no? Yung mga tig-tig one five, yung mga size twelve na gulong na pambata, ganun siya. Tapos ang hirap hanapin ng bottom bracket na to kasi nga sobrang rare na siya. At ang panglima natin mga kumpay, syempre, yung pinaka best upgrade ng mga siklista dito sa Pilipinas pagdating sa bottom bracket, syempre ang Hollowtech. Yan. Panghuli natin itong Hollowtech kasi ito talaga yung pinaka palumpalo ngayon sa atin eh. Meron pa naman palumpalo, syempre yung Respite, no? So, pero hindi na natin pag-uusapan yon sa ibang channel na yon. Hollowtech bottom bracket, syempre yan yung mga bibili natin sa Shopee na tigo one five, yan. eight hundred bearing pa lang, panalo na. <laughs> So yun. Oh, ang Hollowtech mga kumpanya, syempre yan yung merong shell na nakalabas. Ayan. Yung shell niya nakalabas na dyan. Tapos syempre kailangan natin ng spanner dyan. Ang spanner niya, ayan.
Makikita nyo sa picture, yan yung ginagamit na pambaklas niyan. So yung tools na ginagamit natin dito ay hindi natin magagamit doon sa mga sinabi kong bracket nung una. So kanya-kanyang design ng tools at kanya-kanyang design din syempre ng bottom bracket ng paggagamitan. Pangalawa pa mga kumpay, di ba nga, ang Hollowtech ay parang katulad din ng cutter pin. So kung sakali na magpapalit kayo ng bearing o kaya ng bottom bracket lang tapos kayo ay naka square tapered pa, ay hindi nyo magagamit to syempre. Kailangan kapag naka Hollowtech kayo, kailangan naka Hollowtech type din yung inyong crank. So kagaya naman nito, yan, papakita ko sa inyo yung picture, yan. Yan yung mga crank para sa Hollowtech. So gaya ng sinabi ko, kung sakaling bibili kayo ng Hollowtech, hindi nyo malalagyan yan. Kasi nga, ibang-iba talaga siya. As in, meron siyang tube na pinapasok doon sa gitna ng Hollowtech. Kaya nga Hollowtech, may butas sa gitna, di ba? Ang kagandahan dito mga kumpay ay madali nyo na siyang babaklasin, no? Kasi nga, hindi na natin kailangan ng marami pang tools. Limitan sa Hollowtech, syempre Allen wrench lang, tsaka itong spanner na to, pwede na kayong mag-repack ng inyong bottom bracket. Unlike sa square tapered, cutterless, tsaka cutter pin, tsaka itong one piece, kailangan nyo pa ng napakaraming tools. Syempre, ganun katindi to. At ang mahirap pa dito mga kumpay, syempre pag hindi mo alam kung paano siya gawin, napakabilis masira ng bottom bracket na Hollowtech. Kasi usually ang Hollowtech mga kumpay ay gawa sa aluminum. Napakalambot ng mga thread niyan. Lalo na kung nilagyan na nga ng thread ngayon. Problema lang talaga dito is yun nga, mabilis siya ma-loose thread. Pero sa kagandahan, maganda pa rin to. Kasi nga, ito talaga yung uh, medyo budget meal na bottom bracket ngayon. Siyempre, marami pa nga. Gagaya ng sinabi ko, napakarami pang bottom bracket dito. Bali, hanggang dito lang tayo sa bottom bracket na Hollowtech. Kasi nga, ito lang yung uh, alam ko pa sa ngayon na nagagawa ko pa dito. Kasi yung mga compact na yan, yung mga press fit, alam ko yan. Correct me if I'm wrong, no? Alam ko kasi ang ginagamit yung mga yan ay sa mga carbon bike. Usually, hindi ako gumagawa ng carbon bike. Doon tayo. Uh, tsaka wala nagpapagawa sa akin ng carbon bike. Hindi ko kayang gawin yun eh. Aminado naman ako. At sana natulungan kita sa pagtatanong-tanong at pagre-research mo tungkol sa mga bottom bracket. So yun lang naman. Kung may hindi ako nabanggit na mga information eh, at alam mo yung information na yun, ay paki-comment down below na lang sa baba. At syempre, no hate tayo, no basher. Just love. So yun lang mga kumpay. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa mga susunod pa natin video. Ang ulan pa naman ngayon. Whew, lamig. So pakita ko lang ang aking assistant. Syempre, shoutout sa'yo. Yay! Siya. Siya ang aking main director, Darrell, no? So, yun lang. Kita-kita tayo sa mga susunod natin vlog at thank you! Kasi dumadami na tayo mga kumpay. Yun lamang, and as always, goodbye!